Boss, welcome back at maganda topic natin ngayon sa mga gusto mag D I Y tutorial to ngayon. So capacitor. Meron tayo ditong ano, uh, ceramic na capacitor. Ang value niya ay one oh three. Yan yung value niya. Ito naman yung isa. So ito mga boss, yung dalawa ay sira. Ito naman yung hindi sira. Ipapakita natin sa tester kung paano mag-test nito. Ayan. Paano malaman kung sira. So, kailangan meron kayong tester. So, naka-range tayo ng ten K. Kung iba naman tester nyo nagamit na analog, may one hundred K, pwede rin yun. Okay? So, tester natin tong sira. Ayan. Tingnan nyo yung galaw ng tester. Hawakan na lang natin. Ay, hindi. Dito para mas ma-, mas makita. Ayan, lumabo tuloy. Dito ba ang tester? Paano ba ang anggulo natin? Ayan. Ay, dito na lang sa tester, no? Para mas maganda. Ayan. Lagay natin dyan. Check natin. Tingnan nyo. Yan po yung sira. Hindi na bumababa. Kumbaga leak na siya. Minsan mahirap mano. Yan, yun, tingnan nyo. Magkaiba yung leakage nila. Ngayon, check naman natin tong ayos. Yung ayos, pipitik lang ng saglit yan. Tapos babalik. Bantayan nyo kasi mabilis <laughs> lang talaga to mga boss. Ayun. Wala na. Tapos na. Ayun. So, i-zoom natin para makita nyo. Yan, sa tester. Tingnan natin kung gagalaw pa. Discharge natin muna. Tingnan nyo yung tester. Ayan, ay, ay, likot. Wala na. Na ano na, nakarga. Yun. Tapos na. Pag nakargahan na kasi parang ano na eh. Yan, kunting-kunti lang ang yung galaw niya. Try natin tong isa. Ah, idikit ko na. Ayun. Gumalaw ng konti. Sa one hundred K kasi, mas malaki ang galaw. Ayun. Nakita nyo yun? Discharge natin. Tapos ulit. Ayun. Ganun lang po yung pag-test ng ano. As long as hindi ganito yung palo niya. Yan. Na hindi bumabalik. Ayos yan mga boss. So sa ceramic, ganun lang din. Ngayon, kung mapapansin nyo, may ang value niya dito ay one hundred three K, one oh three K. Yan. Ilagay na lang natin dyan. I-google nyo na lang yung paano yung color code niya, o yung code niya mismo, yung dulo. May, yung dulo kasi nito, papaliwanag natin. Yung dulo, Ito yung tolerance multiplier to. Yan. Tapos ito naman yung zero. Tapos ito yung pinaka unang number niya. So one zero, tapos multiplier niya, tapos tolerance. So for more details, para hindi ko na ipaliwanag ng mahaba, ah, uh, anong tawag dito? Ini-encourage ko kayo na kayo mismo mag-research, uh, magsaliksik ng sarili nyo, kumbaga sariling pag, pagtutuklas. Mas mainam yun kasi mas mauunawaan nyo. Mahirap naman po kasi yung iasa nyo lang lahat sa tanong kasi nakaka-experience ako niyan. Uh, may mag-P M sa akin, simpleng-simple lang. Boss, anong color code ng resistor na ganito? Mas mainam kasi na kayo na mismo ang mag-aral. Kayo magkaroon ng inisyatiba para mag-pag-aralan yung mga bagay-bagay kaysa iasa nyo lang sa tanong. Parang ganito ang ginagawa ko kasi sa inyo mga boss, hindi yung spoon feeding na uh, super spoon feeding talaga na ano. Kumbaga, hindi ko kayo binibigyan ng isda. Tinuturuan ko kayong mangisda. Yun. Kung yung iba, binibigyan kayo ng isda tapos isusubo na lang sa bunganga nyo, ako hindi. Kasi isang beses lang yun eh. Hindi naman pwedeng forever na gano'n na lahat iasa mo sa tanong, di ba? Tuturuan ko kayong mangisda. <laughs> Ganon. Kumbaga, yun. Yung, kat-, yung talinghaga na yun, di ba? Kuha na nyo yun. Sa mga electrolytic naman, kadalasan yan, uh, electrolytic capacitor, kadalasan yan dito, mga bloated. Pag naramdaman yung lobo na itong pinaka ano niya, o kaya, naglilik din po yung capacitor kapag napansin nyo yung ano niya, nagsusuka na yan, oh. Minsan hindi nyo makita dahil maganda pa dito. Pero na lang pag kinalas nyo, ayan oh. Uh, nagkakaroon na siya ng liquid discharge o kumakatas na. Yan ang uh, ano problema din sa capacitor. Ito more on physical. Uh, physical makikita mo. Hindi mo na kailangang i-tester. Pero lang sa mga maliliit na capacitor, yung mga ano, mga ganito. Minsan, minsan ang kailangan nyo dito tester or ano. Pin-, pinaka-basic naman na ano sa analog, ano lang eh. Ganito lang eh. Uh, sa analog, palo lang, nakasobra naman to. Palo lang, tapos babalik, kakarga. Okay na, tapos discharge nyo. Ngayon naman, kung gusto nyo makuha yung eksaktong reading, merong mga E S R smart tester, merong capacitor tester, merong E S R tester. Sa mga digital naman, madali lang siyang ano, uh, tingnan. Katulad nito sa digital, meron na kasi siyang capacitance. Halimbawa, isit natin to sa capacitance.
Yan. Tingnan natin to kung makukuha natin kung ilan ba to. two thousand two, ay, two thousand two hundred twenty-five volts. Tingnan natin kung ma-reading niya. Ayan. Tagal magkarga. Oo, kaya ayan, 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 ayan. Ay, ilan pa ba yung laman niya? Dito, malalaman nyo kung ano. So, two point four, uh, millifarad. Pag ganyan. M F. Pag U F kasi, microfarad. Ito millifarad. Yan, two point five. So, pwede pa yan. Ngayon, try natin tong ayos na, ano. Check natin kung madidetect niya. Okay. Discharge muna natin. eight point six N F ang reading niya. Naglalaro siya. So, yung sira, ewan ko kung marireading to. Iba yung reading niya. Dito kasi ang ni-read niya capacitance, hindi yung resistance niya sa, sa ano. Meron kasing ano, equivalent sa mga E S R kasi merong equivalent series resistance. Pero more on electrolytic mga boss, uh, sa mga ele-, electrolytic talaga, uh, more on physical makikita nyo. Halimbawa sa malalaking capacitor, kinakalawang na katulad nito, kinakalawang na yun. Tapos bumu-, lumulobo dito. Madali lang talaga siya i-identify kung pasira na o hindi. Tapos pag hinawakan mo sobrang gaan na, sira na yun. Sa mga maliit, yun. Sa mga maliliit lang talaga, kailangan nyo dito ng E S R tester. Kasi minsan, ah, hindi na ma-read kung ano yung ano niya. Meron akong ano, meron akong E S R dati kaya lang nabaha. <laughs> Meron naman akong transistor tester, hindi ko alam kung nasaan na, hahanapin pa natin. Pero yung ituturo natin yung pinaka-basic lang talaga, o yung pinakamadali kasi analog at saka digital lang. So dito sa mga ano, kadalasan lang nito nasira ay leakage yung ano, yung sinampol natin. Yun ang pinaka-common na nangyari sa mga ceramic. Bukod sa ganyan, ah, kalawang, yun lang. Yun ang mabibigay kong tips sa inyo tungkol sa capacitor.